Ayan mga idol. Ito siguro mga idol yung kopra, no? Na kinuprahan niya. Ayan po mga idol ang kanyang bahay, no? Bali sira na po pala ano yung magnanakaw. Pinatay niya po, tinaga niya po.
Handang lumaban sa kampo ng kasamaan. Jimzkie TV.
Dito po tayo sa lokasyon mga idol kung saan po ay mayroon pong tinaga na isa pong may-ari ng lote, no? Na ninakawan po ng kopra. So dito mga idol, aalamin po natin kung totoo nga ba nandito pa po ang kanyang espiritu. Pero mga idol, bago po ang lahat, sasabihin ko po sa inyo mga idol, no? Hindi pa po kami nakapagsimula mga idol ay meron na po nagparamdam sa amin dito. Nag-i-intro pa lang kami mga idol. So medyo masukal mga idol ang lugar, no? So hindi po natin mga idol alam kung ano po yung magpapakita sa atin dito. Malapit lang naman daw yung bahay niyo rito. Tabi-tabi po sa lahat ng mga nandirito, no? Magandang gabi sa inyong lahat. Kasi ang kwento ni brother dito mga idol, no? Brother JR, kasama ko rin. Mga idol, mayroon daw nagpapakita rin dito mga idol. Para patutunayan sa inyo kung totoo nga bang mayroon nagpapakita dito. Aking mahal na Biblia, gabayan niyo po kami ng aking kasama. Si Gio, naniwala po ako sa iyo na hindi mo po kami pababayaan. So ay mga idol, aabante po tayo.
May buwan.
Oo na. So mga idol, no? Malayo pa ba ang bahay niyo bro?
Ayan bro, natin.
Ay, saan? May bahay ba dyan? O parang sa mga bago pa na napadaan sa channel natin, sana po ay mag-subscribe na po kayo mga idol, no? At nang marami pa po tayong mga video na i-upload, no? Magsabi ka bro kung anong pakiramdam mo bro, ha? Kasi hindi natin alam dito bro. Baka
So, ano po kami dito. Ayan yun.
ito, may daan mga dito mga idol. Tabi-tabi lang sa lahat ng mga elemento na nandito. Ako po siyang mabuting tao. Kakawal ng kabutihan at liwanag. Sana po mga elemento ng mga mabubuti, ng mga kaibigan, huwag niyo po kami saktan ng aking kasama, no? Kami po magbablog lamang po sa lugar. Lalong-lalo na po sa punong kahoy. Magandang gabi po sa iyo kaibigan. Kung ikaw man ay nandyan, huwag mo po sana kami saktan kaya hindi naman po ikaw yung aming punteriya.
Napakasukal mga idol.
Kami po magbablog kaibigan, no? Sana po ay gabayan niyo po kami mga kaibigan. Malayo pa ba ang bahay niyo bro?
Ayan bro.
Saan?
Ayan.
Saan? Saan ang bahay?
Giba-giba na yan.
Ikaw nga mauna, ikaw man nakaalam ng bahay. Hindi ko alam ng bahay kasi. Ay paunahan si brother, no? Siya kasi nakakaalam ng bahay mga idol.
Ano yun?
Asan? Narinig niyo yung mga idol? May narinig kami para may sumisigaw.
Yun.
Hmm?
So grabe pala dito mga idol, no? Napakasukal pala dito mga idol. So ayan po mga idol, no? Legit po tayo dito mga idol, no?
Narinig niyo ba yan mga idol? Parang hangin na nagsalita.
Kung meron man.
Narinig niyo ba yan mga idol? Parang hangin na nagsalita.
Kung meron man. At saka dito rin sa mga malalaking kahoy. Pasensya na kayo mga kaibigan, kami po ay magbablog lang, no? Wala po kami gagawing masama sa mga mabuting elemento. Gabayan niyo po kami. Baka ito yun bro. Hindi ba yun?
Yung kanyan.
Ayan mga idol. Ito siguro mga idol yung kopra, no? Na kinuprahan niya ng may-ari, no? Tapos, meron yatang tao na gustong magnakaw mga idol, no? Magnakaw sa kanyang kinuprahan.
Dito siya nagkukupra mga idol.
So balin siguro mga idol, nagising siya. Nakakarinig siya mga idol na para siyang ninanakawan. Pinuntahan niya po mga idol, no? So bali po mga idol, nang nakita niya po rito, dito na po siya daw tinaga. Saan siya tinaga banda bro?
Dito na sa bahay bro.
Sa bahay niya?
Ang
So ayan mga idol, no? Narinig niyo po, sa bahay niya po siya tinaga, no? So pupunta natin mga idol doon sa bahay niya, no? Kung nandiyan pa po yung kanyang bahay. Alamin po natin mga idol. Saan yung bahay niya bro? Ah, giba-giba na mga idol yung kanyang bahay, no? Wala na?
Clear na lang bro.
Saan yung pader? Tabi-tabi lang po sa malaking kahoy. Huwag po sana kayong magalit mga kaibigan. Kami po ay magbablog lang po. Asan yung bahay niya? Saan? Ano mga idol? Napakasukal pala dito bro. Sa kanya ang lote na to bro.
Kanya tulo pa.
Sa kanya to lupa. So ayan mga idol, no? Wala na po yung bahay ng
Medyo naka
tinaga, no? Sa spirit ng tinaga, no? Nandito po kami. Kami po ay mag-vlog lamang po at aalamin po ang iyong kalagayan sa pag nangyari po sa iyo. Sana po ay huwag ka pong magalit sa amin, no?
ayan bro.
So ayan po mga idol ang kanyang bahay, no? Bali sira na po pala mga idol. Napakasukal pala nito mga idol ng lugar, no? Kaya pala po hindi po siya pinalampas dito mga idol ng magnanakaw, no? Kasi napakahirap pala ito mga idol. Oh, kita niyo naman po yung paligid niya, no? Napakadelikado po pala talaga rito mga idol yung kanyang area. So ayan po kaya mga idol ang kanyang bahay, oh. Nakita niyo po ba mga idol? Pader na lang po. So bali dito daw siya tinaga sa loob ng bahay niya. Po mga idol, pakita ko po sa inyo yung kanyang bahay. Yung pader na lang po mga idol ang natira, no? Tabi-tabi lang po sa lahat ng mga nandirito. Kami po ay nagbablog lamang po. Huwag po sana kayong magalit sa amin.
So ayan po mga idol ang kanyang paligid, no? Kaya pala mga idol na hindi pala malayo. Oh, ano yun?
Yung
Tabi-tabi lang po sa iyo kaibigan. Kung ikaw po ay nandiriyan,
ang nararamdaman ko ah.
huwag ka po sanang magalit sa amin. Kami po ay nagbablog. Narinig niyo po yung mga idol? Preparasyon bro ha. Narinig niyo po ba yun mga idol? Parang na may naroon na po nagpaparamdam sa amin. Tumatayo yung balahibo ko mga idol dito ah. Oh. Ang taas ah. Atas tayong konti bro. Dito tayo. So ayan po mga idol, kung meron po kayong nararamdaman, napapansin dyan mga idol, kayo na po ang bahalang humusga dyan mga idol ha. Wala po kami kasama dito ni brother no. Kami lang pong dalawa rito. So bali po mga idol, may narinig na po tayo doon banda po. Doon banda po sa dulo ng mga idol no. Parang may daanan dyan mga idol. May narinig po tayo dyan, parang malakas din po na pagka ano no. Pero wala po tayo nakikita pa. So mag-ingat lang tayo mga idol no. Po tayo bro po. So ayan mga idol no. May narinig kasi tayo doon mga idol no.
Dito mga idol, napaupo ako at nakiramdam mga idol sa aking narinig.
Hindi ko alam mga idol. Meron doon. Mahirap kasi mga idol kasi gabi no. Ako nandito man ang spirit ng tinaga no. Pasensya ka na po. Hindi po kami nagpunta rito po para po ay gumawa ng masama o manggambala po. Kami po ay nandito para po ay mag-vlog lamang po at aalamin ang lugar mo po. Yun lang po. At sa lahat naman ng mga elemento dito, huwag po sana kayo magalit sa amin. Kami po ay nag-i-explore lamang, nag-vlog po, nag-i-explore bilang trabaho namin mga tao. So yan po, maraming salamat po sa inyong lahat sa pahintulot. So tara mga bro, punta natin dito bro. So ayun mga idol, puntahan natin yung mga idol yung narinig natin dumanda. Tabi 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 tabi. So yung mga idol, silipin po natin mga idol na kung ano po yung narinig natin doon. May daanan ba yan, Joe? May daanan kasi dito mga idol, no? Ano to bro? Bahay niya rin ba to?
Oo, malaking bahay yan.
So ayan mga idol, no? Malaking bahay pala ito mga idol, no? Meron pa po dito mga idol, no? Ito po yung pader niya, no?
Binutas na.
Ha?
Binutas na.
Ha?
Binutas na.
Saan? Oh, mga idol. Butas na po yung bag namin mga idol. Oh. Binutas niya yata mga idol.
Naramdaman.
Ha? Naramdaman daw ni brother na parang binutas daw yung bag namin mga idol. No? Parang binutas daw yung bag namin.
Bro. Matayo balahibo ko bro.
So yun mga idol, no? Tumatayo daw yung balahibo ni brother.
Mga galaw na naman.
Saan?
Oh. Dahon.
Oh! Ayun mga idol, narinig niyo po yun. May orasyon man po tayo dito mga idol. Lalaban po tayo kung sakaling iba po ito. Ano ang pakiramdam mo bro? Wala naman.
Mabigat sa pakiramdam bro.
Mabigat.
Oo.
So ayan, lisanin natin yung lugar mo.
Ayan mga idol, nagdesisyon akong lisanin ang lugar sapagkat si brother ay walang alam na mga orasyon.
So ayan mga idol, pakita na po namin sa inyo yung area ng nag-aaway. Kasi po ninakawan po siya ng siguro po mga idol, siya po ay gising.
Wala siyang alam pagdating sa mga Latin. Kung makakaligtas man ako, paano naman ang aking kasama?
Pinuntahan niya po yung kanyang kupra, no?
Kaya inisip ko pa rin ang aming kaligtasan. Mas minabuti ko mga idol na lisanin na lang ang lugar.
Pagpunta niya po sa kanyang kupra, nakita niya po yung magnanakaw. Yung nakita niya po yung magnanakaw. Tabi-tabi po sa lahat ng mga nandirito, no? Dandahan tayo pabalik. Dandahan na tayo mga idol, no? Pakiramdam tayo sa paligid mga idol kasi hindi natin alam. Napakasukal po ito mga idol, no?
Dala na ka bro.
Ha?
Dala ka.
Tara bro, tara bro. So yan mga idol, lisanin natin lugar mga idol. Napakita na po namin sa inyo, no? Yung area. Napakasukal pala ito mga idol. Ayan po yung kuprahan mga idol. Na dito po nagkupra lang. Tapos pinasok siya mga idol ng magnanakaw. Tapos ninakaw yung kanyang kupra siguro mga idol, no? Tapos nung ninakaw yung kanyang kupra, para hindi ano yung magnanakaw, pinatay niya po at tinaga niya po yung may-ari. Tara na bro. Ay mga idol, no? Lisanin na namin lugar. Kasi mga idol, pinakiramdaman ko rin po yung aking kasama. Dahil sabi po ng aking kasama mga idol, mabigat po yung pakiramdam niya. So bago mangyari po yung bagay na kinakatakutan natin, eh, makaiwas na tayo mga idol, no? Tingnan natin mga idol yung paligid natin palabas, no? Kasi hindi natin alam mga idol, no? Baka po sa paglabas natin eh, mayroon pong tao na
Oh,
Mag-trip sa atin. Pinapawisan daw si brother, oh. Ayun mga idol, oh. Pawis na pawis siya mga idol. Kinabahan siya mga idol. Siyempre mga idol, delikado dito. Masukal kasi masyado po. Sa mga elemento man mga idol, wala naman tayo problema sa mga elemento mga idol kasi ang mga elemento eh mabait naman po sa atin. Humingi po tayo ng pahintulot, no, na tayo ay mag-vlog. So pinayagan po si Manuel tayo na mag-vlog. Ang problema natin dito mga idol, no, yung baka may tao po na tripan tayo dito, no, na bigla tayong itakin o ano, kaya po tingin-tingin tayo sa paligid mga idol bago tayo lumabas. Safety po tayo sa ating paglalakad. So yun mga idol, malapit na tayo sa kalsada, no. Kita nyo idol mga area na pinasok namin. Yan, pinapakita ko pa sa inyo mga idol, no. Legit po yan mga idol ang ginagawa natin. Tara na bro, huwag ka na magtagal dyan bro, let's go na.
Dito tayo bro.
Saan ba yung daan? Ah, dyan ba? Nagkamali na pala ako mga idol, no. Muntik pa ako maligaw. So, tingin-tingin tayo mga idol, no? Baka nagtatago lang sa puno ng kahoy. Tapos bigla tayong tagain. Okay lang po yung mga idol, yung mga elemento, mga kapre, engkanto, duwende. Okay lang po yun mga idol.
Ayun bro, dami.
Saan?
Kanina wala naman.
Saan? Saan?
Dun sa kabila.
Oh. Pinayagan tayo ng mga elemento dito na mag-vlog. Mga idol, meron pa damit dito mga idol. Eh mga idol ha, pakita ko pa sa inyo mga idol ha. Ano ba yan? Damit ba yan? Tingin-tingin tayo bro.
Kanina pag-ilaw ko.
Ayan o. Yan mga idol. Hindi na natin yung gagalawin mga idol, no. Ayan o. Kita niyo po yan mga idol.
Di ba umilaw ka dyan?
Wala yan kanina mga idol eh. Nagtaka ako bakit nandito yan. Baka nandito nga mga idol yung spirit niya, no? Nakatingin lang sa atin. Ibig sabihin po mga idol ay pati po yung kanyang spirit ay mabait po. Hindi po tayo pinakialaman, no? Ang mali lang mga idol, wala tayong dalang spirit ball kaya hindi natin alam, no? Buti sana kung dala natin mga idol. Mga spirit ball natin siya para po makausap natin siya, no? Sa sunod po mga idol, balikan po natin. Malapit lang to sa kalsada na kami mga idol, malapit na kami. Pero yung pinuntahan namin mga idol, medyo liblib po yun. Kaya pala mga idol siya ninakawan doon, no? Kasi nag-iisang bahay lang po siya doon mga idol. So ayun mga idol, no? Kaya pala siya ninakawan doon mga idol, no? Kasi doon mga idol pala doon sa kanyang bahay, siya lang po pala doon mag-isa mga idol. Isang bahay lang doon, liblib pa na lugar. Kaya siguro napag-interesan yung kanyang kupra. Ninakaw, nakagising siya. Nang nahuli niya, tinaga siya. Ayun mga idol, walang patawad, patay siya.
So, bali mga idol, dito na kami sa tabing kalsada, malapit na kami. Ayan lang po mga idol. Pero doon po kanina sa pinuntahan natin mga idol, liblib na lugar po yun. Nakita niyo naman po doon. Grabe, wala kabahay-bahay, siya lang mag-isa. Siyempre mga idol, kahit sino po yung mga masasamang loob, talagang pupuntahan ka talaga doon dahil siyempre mag-isa kang bahay doon, napakadelikadong lugar yun. So ayan po mga idol, no? Maraming salamat sa lahat ng sumama kay Manlalakbay. Sana po suportahan ninyo Manlalakbay Ghost Hunter. Sa lahat ng mga subscriber natin at mga viewers dyan, sana po share ninyo yung ating video para po kumalat. Legit po tayo mga idol. Yan po mga idol, babalikan po natin yung pinakita ko sa inyo, no? Wala po yan kanina mga idol, no? Punta namin, ayan po. Kita niyo po yung mga idol. Ba't nandyan na yan mga idol, no? Wala po yan kanina mga idol. Yan po, pinapakita ko po sa inyo. Saka doon kanina mga idol, no? Meron tayong narinig doon na parang halaga. Palaspas na malakas talaga mga idol. Kaya kami napaatras na kasi mahirap mga idol. Safe pa rin ang ating unahin. So ayan mga idol, lalabas na po tayo sa area. Andito na po tayo malapit sa kalsada, no? So sa lahat ng mga subscribers natin at mga viewers, maraming maraming salamat po. Dito na lang po yung video natin. Bye bye.
Handang lumaban sa kampo ng kasamaan. Jimzkie TV.